Great Life, good morning mga ka-P C. Tara at magkape muna tayo. Ngayon nga pala ay kasamahan ko mga taga Personal Collection Malolos para sa Green Life, Great Life. Ay, nandito po kami ngayon sa Tikay para mag-clean drive.
Tayo ay may pangarap, tutuparin natin to.
Samahan niyo po kami. Ah, kami po ay maglilinis.
Di magpapapigil sa kahit ano, hangga't makamtan natin ito. Kaya ko to, maging parang batang gustong matuto. Kaya ko to. Kapag nadapa, agad babangon ako.
Alam nyo, ganyan talaga yung mga naglilinis sa bahay ng mga nanay.
Pangarap gusto rin maging totoo.
Habang naglilinis, bubod ng bubod.
Kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to.
<laughs>
Sa personal collection, sa personal collection, sa personal collection.
Hi! Ayan. Ito naman yung sa amin dahil kulang ang walis. Dustpan kami. Ayan.
Lahat tayo ay may pangarap, tutuparin natin to.
Oh. Ay, ano to? <laughs>
Lahat ng pagsubok haharapin, kahit ano ang mangyayari.
Grabe, butas.
Kaya ko to.
And guys, so halos matatapos na namin yung aming uh, linisin dito sa uh, Barangay Tikay, Malolos, Bulacan. Ayan. So pangalagaan natin ang, ang ating uh, kalikasan, no? Ang ating environment.
Yes.
Para hindi tayo bahain, para hindi tayo uh, perwisyuhin ng mga kalamidad. Ayan. So kailangan pangalagaan natin ang ating kalikasan. Hello, Ma'am Laila.
Yes.
So bakit ba natin kailangan maglinis?
Kailangan lang ipakita natin ang kalinisan dito sa ating baryo at para tayo ay maging ah, malusog ang ating pangangatawan kung malinis ang kapaligiran. So, kailangan linis, linis, linis lang.
Yon.
Para sa ating pamilya din to, sa future ng mga bata. Para din walang lamok.
Para sa ka, ka- ah, kaligtasan po ng mga ah, nakatira po sa lugar na ito. At ah, ito po ang kailangan ng ating kalusugan. At ah, ah, anti-dengue na rin po kasi iyan po ang ah, pinupugaran ng mga lamok kapag ah, marumi po ang ating kapaligiran.
Kasi po, cleanliness is next to godliness.
Para sa ating kapili- kapaligiran at para din sa ating sarili. Kasi hindi pwedeng malinis lang tayo sa ating sarili, dapat malinis tayo sa ating kapaligiran. Dahil doon nakikita Ang isang tao kung anong pagkanilang pag-uugali at ano yung kanilang pag-iisip. Na nakikita mo na yung basura, hindi mo pa kunin, hindi mo pa linisin. Linis ka, nakita mo nang natatakikita mo na basura, natatapakan mo na, hindi pa kunin. Same din yun. Kung ikaw isang lingkod ng barangay, kailangan ikaw yung manguna sa pag, uh, pag, pagpapaunlad o makikita mo madumi yung, yung kapaligiran, yung barangay, yung kabarangay, yung kalsada. Dapat ipagbawal mo yung para walang basura, ipagbawal.
So kaya po namin sinasako yung mga basura na nakuha namin ay para hindi na po siya ah, kumalat, no? So para mailagay na rin po siya sa tamang lalagyan. And yung mga basura kasi na yan, kapag ah, nahulog sa ilog, sa mga creek, o kaya sa sapa, ay pa pwede maging polusyon sa tubig, no? Ang dulot po niyan ay perwisyo rin sa ating kalusugan. Kagaya nga po nun, pwede po tayong ah, magkaroon ng iba't ibang mga karamdaman kapag na-ingest po ng mga isda yung mga basura. At yung mga isda naman po, ay pag nakain natin, pwede rin po tayong maapektuhan. Ayan, so ito nga pala yung aming mga sh- t-shirt. Ayan, nakita nyo naman. Ayan, Green Great Personal Collection. Si P C ay pinangangalagaan po ang ating kapaligiran. At syempre ang ating kalusugan. Pag malinis po ang ating kapaligiran, ay malinis din po ang ating ah, pamumuhay. Ayun o, shoutout daw kay Napabor.
Naka ano na ako?
Hi!
Naka pinawisan ng gusto.
Ayun. <laughs> Pahipahinga muna tayo kasi sobrang init. Grabe. And Louie Vlog!
And Louie Reels.
Ayan.
Subscribe.
<laughs> And follow nyo sila and subscribe.
Sa lahat, basura ang aking nakita.
Ayan, so ito na po yung mga nalinis namin. Ayan, o diba? Ito na po yung ibang mga basura. Ayan, nasinop na po namin. Ayan, oh. Nawala na yung mga damo, mga kalat. Ayan. Ang linis-linis na po. Ayan, so change location tayo. Dito naman tayo sa riverside. Ayan, dito ka naman kami magwawalis-walis. Para yung mga kalat hindi na siya mahulog sa sapa. Ayun, kagaya nun, no? Parang isang sakong basura yata yun na nahulog sa sapa. So, ayan, may mga isda pa tayo nakikita, di ba? Ayan, so napiperwisyo yung mga isda dahil sa mga basura na nahulog sa sapa.
Hi!
Hello po, ayan. So, kailangan nila ng sako.
Sisipag naman.
Dito, dito.
O, dito po.
Tik-tik na lang dito.
Ayan, kagaya nito, pag nagtatapon tayo ng mga basura sa sapa, yung mga kagaya nitong mga pet bottle, ayan, nahuhulog yan dyan. Ayan, nahuhulog yan dyan. At nagiging polusyon sa ating tubig. Ayan yung mga nagbabara sa mga kanal, kaya po uh, binabaha yung lugar natin. Kaya iwasan po natin magtapon ng basura sa tubig. O, ang laki na rin ng nalinis namin dito.
Ayan na.
Ayan o.
Ayan.
Malinis na.
Ilang sako na ba nakuha natin?
Oo, grabe.
Oo.
Hello po. Eh, shoutout po sa inyo. Ayan. Tinulungan namin sila maglinis. Ayan. Ang dami na rin naming nalinis. Ayan, malinis na yung kanilang lugar. Ayan.
Ah.
At medyo pagod na rin kami. <laughs> Ayan, ang dami namin, no? Ayan. Ah. <laughs> Di ba?
Masaya lang, masaya.
Ayan, para hindi na po mahulog yung mga dumi sa sapa, yung mga kalat. Kaya sinilip na rin po namin. Hello! Ayan, tapos na po kami. Kaya nagpapahinga na rin po yung mga kasamahan namin.
Oh, ba, ayan na nga.
At ang madami concern, ayan madam ha, tapos na kami. Tapos na kami maglinis ha. O ano mako-concern mo?
Finish na, ma'am.
Buti naman.
<laughs> Ayan, dumating na po ang aming inspector.
Eh, tingnan mo kung malinis ang ginawa ko.
O di ba? Okay na, okay na ba? Okay na ba yung mga nilinis namin, ma'am?
Ah, ay, hindi eh.
Hindi pa rin. <laughs> May kalat pa din doon.
Para sa'yo yon! Para sa'yo yon!
<laughs> Itinira namin yung para sa'yo.
Bakit madumi? Sabi ko, bakit?
<laughs>
Madumi sa dinaanan.
Ma Madam na madam. <laughs>
Opo.
Pasensya na po.
Dahil wala ka, kung nandoon ka, dinalinis namin yung
And thank you for watching Ram Dalisay Vlogs. Bye!